Ayan guys, ang ating number ay number 2 sa pila, kaya ayan, masaya na dahil tayo ang pangalawa sa pila. Ayan. Medyo hindi na tayo maiinip sa pag tayo ay pinapila na ng guard. Ayan. Dahil nga tayo ay madaling araw pa lang pumila na tayo. Ayan, kaya tayo ay pangalawa sa pila. Kaya ang aking number sa pila ay number 2. Ayan. All right na yan para sa akin guys. Alam nyo guys, yung mga, ayan, yung mga nasa side na yan dito. Ayan, mga pumila din yan guys. Kaya naghihintay-hintay din sila katulad natin. Ayan, na para kung anong oras magbubukas yung clinic. Ayan. Sabi kasi nila ay mga 7 daw. Hintay-hintay natin. Kaya nandito kami ngayon sa labas nag-aabang at para hintayin kung anong oras kami tatawagin ng ni Manong Guard. Ayan, yung taga-dispatcher dito ng mga tao at saka ng number, yung nagbibigay ng number. Ayan. Abang-abang lang guys.
Nauna pa sa atin yung senior.
Bago lang rin kayo, kaya bago lang.
Bago lang, oh.
Tatay, di ba dito tayo? Bago lang rin kasi
Ay, bago lang yung sa'yo. Pwedeng i-vlog, pwede. Okay lang. Nagba-vlog kasi ako sa YouTube. <laughs> Bago lang din. Bago lang din kami.
Mahirap lang pumila.
Oo.
Kanina, alas 2 ako dito. Alas 2 kami na kanina.
Yung anak ko, pinapila ko ng ano, mga 10 p.m. Na kasabay yung kasama niya, yung kapatid niya.
Ah,
Anong oras yung kapatid mo kanina?
siya yung pumila.
9:30.
9:30, ano? Ngayon number 1 siya, number 2 yung sa akin.
Uy, nabuta ko kanina alas 2, mukhang tina. Dito, wala pa sa
Wala. Ano po number ninyo?
10.
Hanggang ano lang, 25 lang.
Kanina, hanggang 25 lang. Kawawa naman, ang dami nun.
Oo, ang dami nga pinabigyan.
25 lang yata yung binigyan, no?
Hanap pa yung ID. Hindi ka tiga QC.
Kinukuha nila pagka hindi ka District 2. Kailangan District 2.
Ah, kailangan
O, yun din nga yung sinabi, yung ID nung, yung ID mo na ano.
Kaya pala tinitignan nila yun.
Oo.
Kahit tiga QC ka, kailangan
Sakop ng district 2.
Oo. Parang yun ang priority nila eh.
Oo, kasi district 2 to eh.
Oo.
Kada district siguro.
Oo, siguro, siguro.
Meron siguro silang may ano bakuna.
Designated na
Hindi pa kayo natawag, te? Wala pa, mga senior pa lang tsaka PWD.
Mga senior citizen yung inaano, tinatawag.
mga 8 o'clock pa siguro yan. Diba, mga 8 o'clock yan. Eh.
Ay, ay. Kasi sa amin po dati nung bago po ako nun, mga 7 lang po pumapasok.
Ayan, oh, mga senior citizen yun, oh.
7 no, wala pa nga eh.
Mga 7:30 po pa.
Ito kasi follow up lang yun eh.
Kaso mas priority po yung ano, yung follow up.
Follow up ko. Kasi naka-schedule na talaga kayo.
Pag follow up, may number din, di ba?
Meron din.
Ano oras kayo nagpila?
Yeah.
Alas 2 po nandito na ako.
Ano number mo?
Number 7.
O, alas ko.
Ay, yung follow-up ay 2:00 din ang ano?
Opo, kasi pag nagpaabot ka rin
Wala, parehas din
Oo,
po ng
pala yung ano.
kailangan talaga maaga ka pa rin para bababang number makuha.
mahaba pa rin.
Mahaba kasi, mahaba.
Pag pumunta ka rin ng mga alanganing oras,
Kailangan susulit ka pa rin talaga.
Mahirap, hilo-hilo ako, bit-bit muna ako.
Akala ko yung first time lang ang ano.
hindi, same same po pa rin.
Ah, parehas lang.
Sulit talaga sulit.
Kung gusto niyo po mas matapos ng mas maaga, maaga rin po.
Ah. Kailangan din pala, pipila pa rin pala tayo pag follow up natin ng ano.
Kailangan maaga pa rin para maaga rin
Abutin din ng
Oo.
matapos.
limang session yan.
Tatlo.
Ah, tatlong session lang.
Bali last session ko.
Ilang araw ang duration?
Sa akin po, pagitan po nung kasi na-inject sa ng Friday.
Mga dalawa.
5 days, 1 week.
Friday, tapos Saturday, apat, bali apat.
Ah, apat.
4 days bago bumalik.
Opo.
Pabalikin.
Tapos yung pangalawa ko po, 3 days.
Ah. Yung pangalawa ay
3 days po kasi 13 po ako pinababalik.
bas yung una 4 days. Ay, yung pangalawa 4 days. Tapos yung pangatlo 3 days.
Sa 13 po ang balik. Itong October 13.
Ah, 3 days na. Bali 1 week na.
Oo.
Kasi yung usual na ano, bilang nila, 0 day, 3 days, 7 days, 30 days, 60 days.
Oo. Oo. Oo.
Yung sa mga private. Diba, limang session.
Ah, sa private.
Limang session.
Ah, ang dami ano.
Sabagay, depende siguro sa kagat.
Gamot.
Oo.
Gamot sa gamot.
Depende sa kagat.
Tapos ang bayad, parehas din.
Mahal ang bayad, mahal ang bayad.
Oo, yun nga eh, no? Ay di bali magtiis na lang sa ganito, ano?
Hindi na lang.
Libre.
Kahit pera.
<laughs> Oo.
<laughs>
Libo pagkabayad eh.
Oo.
Pagka yung ganitong first day sa, ano, yung unang session, mas mahal na rin.
Oo.
Sabi yun eh, babayaran daw tayo ano eh. Ito yun, anti-tetano.
Ah, may babayaran pag ano?
Ano po, anti-tetano po
Anti-tetano. Pero mura lang.
Ha?
kayo. Anti-tetano po.
Bibili lang tayo anti-tetano. Kasi kailangan talaga yun.
Ah.
Kasi hindi na po kasi nila sagot ng
Kailangan yung anti-tetano.
Pero kung sa bata, pag kumpleto yung bakuna, hindi naman nilalagyan Ng tetano.
Ano na?
Kasi yung anak ko din na 4 years old na kagat, hindi na rin nila ano, nilagyan ng tetano basta kumpleto sa bakuna ng baby.
Baga, may ano na, may tanda.
Ano na panlaban na talaga siya.
Pero sa matatanda,
Kailan tinuturok yung anti-tetano? Pangalawa, pangatlo?
Kasabay po yun.
hindi, ngayon.
Ah, ngayon na.
Oo, ngayon.
Ah.
Sa unang session yun.
O, sa unang session.
Nasabay na po yun kasi conforme po yun sa kagat po. Kaya na po may kagat po talaga.
Magkano binayad mo?
Ah,
Wala po yun kasama lang.
Yung sa tetano, wala din.
Wala po. Bali, bibili, ay sa teta na po yun po yung
Yun na, 90 pesos.
90.
Palagay mo, 100.
90 pesos, 90 pesos.
Eh, pag sa labas, saka sa ito, no, magkano, parang 700.
Hindi, oh, parang 700. Kasi nagtanong ako dito sa may COA.
700.
Basta kinumpute na nila kasama yung anti-tetano na yon, 2,000 lahat. Oo.
Kaya dito, hindi na.
Pila na lang, ano?
Kung kaya sa libre,
Parehas lang naman.
Oo.
kaysa magagastos ka.
Hirap.
Ano ba yung kagat sa'yo? Aso. Aso ang kagat sa'yo?
Hindi po, hindi kakagat, kalpot lang.
Oh, parehas tayo, pusa din yung sa akin.
Ako yung bata. Siyempre, assume ko baka kagatin ako eh, kasi wild siya eh.
Mm. Mm.
Ayaw ko alam na to eh.
Ah.
Baka mawala yung isang paa, nadali.
Yung sa akin, natapakan ko.
Uy, okay,
Eh, hindi ko alam kung ngipin yun o yung kamay eh. Eh, sabi nila pati kamay, parehas lang din daw eh.
Sa akin, nakita ko naman, paa talaga kasi hawak ko yung ulo eh.
Pa. Oh,
na ano ka.
Kaya lang, may sakit kasi, may sakit yung
Hindi ka na makapasok.
hindi, at saka kahit kuko raw, mer parehas lang din.
kaya. Ay, tuklap talaga yun eh, oh, kahapon, namamagana.
Makabuto pa tayo ng
Tatlong ba na yan? Tatlong Tama ko.
Oo, may senior ka eh.
Kahapon lang yun sa'yo.
Kahapon.
Layo pa yung ano.
Kahapon lang.
Sariwa pa.
Parang
Marami ano.
Oo.
apat nga.
Mahirap magsak.
Una ako dito sa eh. Una.
Uunahin yung senior citizen, ilan kaya yon?
Ganda talaga yun, sabi.
Parang marami rin sila eh.
Priority talaga sila.
Oo.
Tinawag na yung unang lima guys. Ayan, kaya pumunta na kami pero bawal daw mag-vlog sa loob. Ayan, waiting ako guys.
Umpisa kayo doon kasi hindi namin parehas ng gamot yan.
10 minutes sa pinahihintay sa ano.
Doon kayo tutuloy-tuloy. Meron dyan kayo.
Pinahistay ako ng 10 minutes. Ayan.
Pakisuyo kayo kay sir. Dito kay sir, parehas namin ng gamot yan. Ayan. Samahan mo nga silang arito. Makisuyo na lang kayo. Ayan o. Kasi doon, hindi namin parehas ng gamot yan. Ayan. Kasama kayo kay sir. Ayan. Kasama kayo kay sir.
Ayan, naka 10 minuto na ako nag-stay dito guys. Ako uwi na. Maraming salamat. Bye-bye.